So ayan mga kapagaw, ayan, meron po tayong update na ating mga alaga. Ayan, so update natin sila kasi breeding na ngayon mga kapagaw. Ito na yung season nila na nagkakaitlogan na yung mga ating alaga mga kapagaw. Ayan, so ipapakita natin to mga kapagaw. Ayan o. Yung dalawang red colored dove natin. Uh, ibig, po, ibig sabihin eh barog. Ayan yung tawag namin dito sa atin sa Candon. Ayan. So ayan mga kapagaw, kumukuha na sila ng tangkay ng dahon. Ayan o. So malapit na siguro mag-itlog nito. Ayan. So ayan, blurred but blurred. Ayan o. So yan yung tinatawag nilang red colored dove. Ayan o. But blurred. Shit. Ayan, so okay na. Ayan, so ito yung barog mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Malalaki sila mga kapagaw. At malapit na, si, malapit na rin silang magitlog. Ayan. Tapos yung bato-bato natin dito. Ayan. So malapit na rin silang magitlog mga kapagaw. Ayan o. So pumupunta na yung babae doon sa pagpupugaran nila mga kapagaw. Ayan, sana mapapisa na lahat yan mga kapagaw. At ayun, mag-aalaga na naman tayo ng mga inakayan. Tapos dito naman, ayan, pinagsusolo ko dito kasi lalaki ito. Para just in case na may babae tayo na bulik, na red, um, ayun no. Ayun. Nakawala yung isa natin na yung tikling mga kapagaw. Ayan no. So, yan oh, yung lalaki mga kapagaw, yung um, tawag spotted dove. Yan yung spotted dove. Ang tawag nila, nila, nila sa amin dito eh bulik mga kapagaw. Yan no, bulik. Tapos pinag-crossbreed ko pala. Ayan oh. Yan. Crossbreed yan mga kapagaw. Yan. Kapag makakapag-crossbreed tayo ng ganyan, swerte tayo mga kapagaw kasi ang ganda yung kakalabasan niya. Ito, ito, ito mga kapagaw, ito. Yan yung kakalabasan niya kapag magkaka-crossbreed tayo ng uh, spotted dove tapos Barbary dove mga kapagaw. Kaya sana, sana. Ayan, so talaga hindi ko alam kung talagang, ayan, palap, palipat-lipat na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dyan mga kapagaw. Ayan, no. So lalaki kasi ito, walang babae. Kaya naghahanap pa ako ng isang babae na Barbary dove. Ayan o, tapos ilalagay natin dito. Kasi lalaki ito mga kapagaw. Ayan o, si Bronson. Ayan. Tapos yung mga kiyaw naman natin, andito na sila. Ayan. Pinag pinag-isahan ko na ng kulungan. Ayan. Tag-isa sila mga kapagaw. At ito naman yung breeder ko na bato-bato. Ayan, so wala nang kasama.
Ayan. So napatay kasi yung asawa nito mga kapagaw. Ayan o. Yung bato-bato natin. Tapos may alaga akong tawag namin dito eh kuryat. Ayan, so malalaki yung kuryat dito mga kapagaw. Ayan, so magpaparami ako ng kuryat. Ayan, so pakita ko sa inyo kung ano yung kuryat. Ang tawag namin dito ay kuryat mga kapagaw. Yung maingay kapag gabi. Ayan, ayun o, ayun o. Ayun o. Ayan. Ayan, dalawa sila. Ayan, ayan o. Ayan. Dalawa sila mga kapagaw. Babae tsaka lalaki yan. Babae tsaka lalaki. Malalaki yan mga kapagaw. Ayan o. Ayan. O, di ba? O, us, angas. Ayan, sana makapagparami tayo dyan. Oops. Tapos yung super worm natin, wala na. Uh, kaunti na lang. Ayun yung tikling, oh, yung butot, mga kapagaw. Ayun, oh. Yung butot. Oy, nagpakita ka na naman, butot. Ayun, so malaki, malaki na yung butot natin. Ayun, oh. Ayun, ayun, oh. Ayun, takbo, ayun, lipad. Ayun, lumipad na yung butot natin, oh. Oh. Andun na. <laughs> Uy, wag nagtago pa dun. Ayun, kunin natin. Uy, halika. Ayun. Andun na mga kapagaw, oh. Oh. Uy, baka makakawala dyan. Ayan, oh. Tapos dito, ayan, malapit na rin silang pumisa. Ayan. Tapos, dito naman mga kapagaw, yung mga Java natin. Ayan, oh. Sus, ang dami. Dami nila. Oh. Tapos dito mga kapagaw, malapit na rin pumisa yan. Kasi two weeks lang, pipisa na yung mga itlog nila mga kapagaw. Ayan, so ang gandang tignan. Ayan. Yung mga Java Sparrow natin, tapos yung, yan o, zebra finches natin. Tapos ito naman yung mga lovebird natin. Ayan o. Pero yung isa, andun sa loob. Nagtatago. Yung binigay nila sa akin, yung pinahiram sa akin. Kaso, al, palaging andun sa, sa, ano, andun na naman sa loob mga kapagaw. Hindi naman, min, hindi naman minamanadaan. Ay, ayun pala, oh, ayun, oh. Dito sa gilid mga kapagaw, dito, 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 dito yung pwesto niya. Yan, so papakita ko sa inyo. Ayan, ayan, lalaki lang natin. Ayan. So, ayan siya mga kapagaw. Ayan, oh.
Oh. Siya yan, mga kapagaw. Tingnan nyo. Ganda. Ayan, tapos dito naman sa kabila mga kapagaw. Ayan, sana walang makawala. Pasok natin to. Oh. Oh. Hmm. Tapos yung may itlog. Ang gandang tignan mga kapagaw. Hmm. <laughs> Tapos yung mga kalapati natin, ayan oh. Dadalawa. Ayan oh. Breeding season na sila ngayon mga kapagaw. Ayan, magpaparami tayo ng uh, red colored dove o kaya barog. <coughs> Excuse me po. Ayan. Tapos marami pala akong nakikitang mga pugad ng red colored dove tapos bato-bato mga kapagaw. Ayan, uh, iniintay kong pumisa. Tapos kukunin ko na at mag-aalaga tayo ng inakay ng mga bato-bato at saka barog mga kapagaw. Ayan, paparamihin natin yon. Ayan, no, gandang tignan. Ayan. Ayan. Tapos dito sa may kulungan ko mga kapagaw, ayan, tignan nyo, wala pa, hindi ko pa na naayos to. Ayan, no, pinagsabitan na naman ng mga sinampay nila. Ayan, so hindi ko pa natatapos to mga kapagaw. Ayan. So, tapos dito mga kapagaw, hindi ko alam kung aakyatin ko to kapag pumisa na doon. Diyan, no, may pumupugad na barog dyan. Ang laki. Ayan, kaso hindi ko alam kung aakyatin ko o hindi. Kasi nakakatakot umakyat. Pero pag kailangan talaga, aakyatin natin yan. Ayan. Ayan, ito naman yung mga screen, yung mga nagbigay sa akin ng mga sponsor. Ayan. Ayan, no.
So, yun lang mga kapagaw. Ayan, in-update lang natin. Tapos ito, itong kala, ano, tawag nito, yung mansanita kasi tawag namin dito, kalatiris. Kapag Tagalog, kalatiris. Ayan, ang laki na. Ayan. Ang laki na mga kapagaw. Ayan. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, sana dumami pa yung mga nanonood sa atin. Ayan, kasi wala na. Paunti-unti nang nanonood sa atin. Ayan, siguro nagsawa na siguro sa atin yung mga <laughs> iba. Kaya yun. Ayan, so okay lang mga kapagaw. At least eh, may, may, may ina-upload tayo. Ayan, kaysa naman yung wala. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo sa akin. Ayan, salamat mga kapagaw.